Hello guys! Magandang umaga po muli sa ating lahat. Ngayon naman po ay nagbabalik na naman po ang inyong lola. At ngayon ay isang panibagong video na naman po ang ating ituturo sa inyo. Kung kayo ay may mga katanungan, ngunit guys, kailangan po ang ating mga katanungan dito ay kaya lamang pong sagutin ng oo o hindi. Okay? Yung mga ibang katanungan na marami ng kasagutan ay hindi po. Kailangan po ang ating katanungan dito ay kaya lamang sagutin ng oo o hindi. Yung talagang gustong-gusto mong malaman ang sagot na oo o hindi. So ito po lamang ang ating gagawin bukas po ng umaga. Kumuha po lamang ng platito, clear na baso, babasagin clear na baso, at asukal at asin. So ito po, hinalo ko na yan. So ang unang-una po natin gagawin kapag nandito na yung baso na may tubig. So sa tubig naman guys, maaari tayong gumamit ng kahit anong uri ng tubig. So pwedeng inumin yung tubig at pwede rin naman po ang running water. So pwede rin po ang running water or mineral water. So ang unang-una po natin gagawin kapag nandyan na, lagyan po natin ang una ito ng isang kurot ng rock salt. So ito pong isang kurot na rock salt, guys, pinapakita ko pero nilagyan ko na po yan. Isang kurot na rock salt, pagkatapos pong malagyan ng isang kurot na rock salt, ay maglagay naman ng 2 kutsarang brown sugar. 2 kutsara po ng brown sugar at pagkatapos ay haluin mo ito ng 12 times. 12 beses mo itong haluin ng kutsara na ginamit mo sa pagkuha mo ng brown sugar. Pagkalagay mo ng brown sugar, haluin mo, mag-count ka 1, 2, 3 hanggang sa maka-12 na beses ka ng paghalo. Pagkatapos po ay kuhanin natin ang dalawang papel na sinulatan natin ng oo o hindi. Kailangan po puting malinis na papel. So ayan po, oo, ito hindi. Ngayon po guys, atin siyang itutupi. Itutupi natin ito. Tiyakin na matupi ninyo itong mabuti at pareho ang inyong pagkakatupi. Matupi ninyo itong pareho at dapat pareho po ang inyong pagkakatupi ng ating mga papel na sinulatan mo ng oo o hindi. Pagkatapos ngayon, ang ating gagawin ay sabay natin itong dalawang papel na ilubog dito sa ating tubig. So ilulubog natin iyan. Pagkatapos mo pong mailubog, ayan, nailubog na po natin, ang gagawin mo po ay ang iyong kanang kamay. Ay tatakpan mo itong baso ng iyong kanang kamay. Ayan, habang tinatakpan mo ay pakaisipin mo pa rin ng husto ang iyong mga katanungan. Pakaisipin mo ng husto ang mga katanungan mo habang tinatakpan mo ng iyong kanang kamay ang ating tubig. So, ayan lamang, hayaan po lamang natin ito, magmeditate tayo, pakaisipin natin ang ating mga katanungan sa loob po ng isang minuto. Pagkatapos mo po itong takpan ng isang minuto, ay ating tanggalin ang ating kamay.
Tanggalin na natin ang ating kamay. So kung alin po dyan, kung alin po doon sa sinulat mo, sa tanong mo na oo o hindi ang lumutang, kung aling papel po dyan, so kuhanin po natin iyon. Halimbawa, ito yung papel na lumutang ay hindi po ang kanyang katanungan. Kapag naman parehong nakalutang, kapag parehong nakalutang, hanapin po ninyo ang papel na mas nakabuka. Yung mas nakabukang papel, ayun po ang positibong sagot sa iyong katanungan. Ngunit kung ang mga papel naman ay parehong lumubog, negative po. Negative po ang sagot sa inyong katanungan. So gagawin lamang natin ito bukas, bukas araw ng linggo ng kahit anong oras. So kahit kailan, basta't linggo, kahit anong oras ay pwedeng-pwede natin itong gagawin. Maraming maraming salamat at magandang umaga po sa ating lahat.